Hello once again, this is Rico Reneb, ang inyong ka-farmer. At sa video na ito ay share ko sa inyo ang buhay sa bukid at ang kahalagahan ng pagsasaka. Alam nating lahat ng pagsasaka isa sa mga pinakamatanda at pinakamahalagang hanap buhay sa mundo. Simula pa noong unang panahon, ang mga tao ay umaasa sa pagsasaka para sa kanilang pagkain, damit, gamot at iba pang pangangailangan. Ang pagsasaka ay hindi lamang isang trabaho, kundi isang pamumuhay na may malaking epekto sa ating kalikasan, kultura at lipunan. Ang mga magsasaka ay hindi lamang mga tagapag-alaga ng lupa, kundi mga tagapag-alaga rin ng buhay. Sila ang nagbibigay sa atin ng sari-saring produkto na nagpapalusog, nagpapasarap at nagpapaganda sa ating mga araw. Sila ang nagtatanim ng mga binhi na nagiging mga puno, halaman, bulaklak at prutas. Sila ang mga nag-aalaga ng mga hayop na nagbibigay sa atin ng karne, gatas, itlog at iba pang mga pagkain. Ang buhay sa bukid ay hindi madali, ngunit may mga kasiyahan at kagandahan na hindi matutumbasan ng buhay sa lungsod. Sa bukid, mas malapit ka sa kalikasan at mas nakakaramdam ka ng kapayapaan at kalinisan. Mas may oras ka para sa iyong sarili, sa iyong pamilya at sa iyong mga pangarap. Ang pagsasaka ay isang ugnayan ng mga tao, ng mga lugar at ng mga panahon. Kaya naman mahalaga na tayo ay magkaroon ng respeto, pagpapahalaga at pasasalamat sa mga magsasaka at sa kanilang mga gawa. Sila ang mga bayani na nagpapakain sa atin, nagpapayaman sa atin at nagpapaligaya sa atin. Sila ang mga huwaran na dapat nating tularan at suportahan. Sila ang mga tagapagligtas na dapat nating protektahan at pagyamanin. Isa sa mga paraan na maipakita natin ang ating pagmamahal at pagkilala sa mga magsasaka ay ang pagtangkilik sa kanilang mga lokal na produkto. Sa halip na bumili ng mga imported na pagkain, damit o gamit, mas mabuti na pumili tayo ng mga gawang Pinoy na mas dekalidad, mas mura at mas makabuluhan. Sa ganitong paraan, hindi lamang natin nasusuportahan ang ating sariling ekonomiya, kundi nakakatulong din tayo sa pagpapabuti ng kalagayan ng ating mga magsasaka. Kung ikaw naman ay may hilig o interes sa pagsasaka o kaya ay nais mong subukan ang buhay sa bukid, may ilang mga bagay na dapat mong malaman at gawin. Una, dapat mong pag-aralan ang mga batayan at teknik sa pagsasaka, tulad ng pagpili ng tamang lupa, panahon, binhi at abono. Maaari kang maghanap ng mga aklat, video o seminar na magtuturo sa iyo ng mga ito. Pangalawa, dapat mong alamin kung ano ang mga pangangailangan at kagustuhan ng iyong target na merkado. Hindi sapat na magtanim ka lang kung ano ang gusto mo. Kailangan mong malaman kung ano ang mga produkto na may mataas na demand at kita sa inyong lugar. Maaari kang gumamit ng internet, survey o pakikipag-ugnayan sa mga potensyal na buyer para dito. Pangatlo, dapat na magplano ka sa iyong budget, oras at lakas. Ang pagsasaka ay nangangailangan ng sapat na puhunan, dedikasyon at sipag. Kailangan mong maglaan ng pera para sa iyong mga gamit, binhi, abono at iba pa.
Kailangan mong maglaan ng oras para sa iyong mga gawain tulad ng paghahanda ng lupa, pagtatanim, pagdidilig, pag-aani at pagbebenta. Kailangan mong maglaan ng lakas para sa iyong mga pagsubok tulad ng mga peste, sakuna o kompetisyon. Kung ikaw ay may trabaho sa lungsod at gusto mong magkaroon ng sideline sa pagsasaka, maaari mong gawin ito sa ilang mga paraan. Una, maaari kang maghanap ng isang maliit na lote na malapit sa iyong lugar o kaya ay magrenta ng isang bahagi ng isang bukid. Pangalawa, maaari kang magtanim ng mga halaman na hindi nangangailangan ng masyadong pag-aalaga tulad ng mga gulay, prutas o ornamental. Pangatlo, maaari kang maghanap ng isang kasosyo, kaibigan o kamag-anak na makakatulong sa iyo sa iyong mga gawain, lalo na kung ikaw ay busy o malayo. Sa ganitong paraan, hindi mo kailangang iwan ang iyong trabaho at makakapagdagdag ka pa ng kita at kaalaman. Kung ikaw naman ay sawa na sa iyong trabaho sa lungsod at gusto mong mag-quit at mag-focus sa pagsasaka, maaari mong gawin ito sa ilang mga hakbang. Una, dapat mong siguraduhin na may sapat kang ipon at plano para sa iyong paglipat. Hindi mo dapat biglang iwanan ang iyong trabaho, kundi dapat mong ipaalam sa iyong boss, mga kasamahan at pamilya ang iyong desisyon. Pangalawa, dapat mong hanapin ang iyong ideal na lugar na magiging iyong bagong tahanan. Maaari kang mag-research, mag-ikot, o magtanong sa mga kakilala mong magsasaka kung saan ang mga magagandang lugar na pwede mong tirhan at taniman. Pangatlo, dapat mong simulan ang iyong bagong buhay sa bukid ng may positibong pananaw at determinasyon. Hindi, da- hindi mo dapat ikahiya o ikalungkot ang iyong pagbabago, kundi dapat mong ipagmalaki at ipagdiwang ang iyong pagtahak sa isang bagong landas. Sa ganitong paraan, hindi mo kailangang magsisi sa iyong pagpili at makakapag-enjoy ka pa sa iyong bagong pamumuhay. Ang pagsasaka ay hindi isang hanap buhay, kundi isang misyon at pasyon. Ang pagsasaka ay hindi lamang isang hanap buhay, kun otro, otro. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pagmamahal sa ating sarili, sa ating kapwa at sa ating bansa. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pagiging malikhain, matyaga at matata at matapang. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pagiging Pilipino. Sa panahon ngayon, lalo na sa gitna ng krisis tulad ng COVID nineteen, mas kailangan natin ang pagsasaka. Ang pagsasaka ay nagbibigay sa atin ng seguridad, kalusugan at kaligayahan. Ang pagsasaka ay nagbibigay sa atin ng pag-asa, lakas at tapang. Ang pagsasaka ay nagbibigay sa atin ng buhay. Kaya naman sa ating lahat, uh, magbigay tayo ng pansin, suporta at pagkilala sa mga magsasaka at sa kanilang mga kontribusyon sa ating lipunan. Kung kayo ay may pagkakataon, subukan ninyo ang pagsasaka at maranasan ninyo ang mga biyaya at saya na dulot nito. Hindi ninyo pagsisihan ang pagtahak sa landas nito dahil ito ay isang landas na puno ng aral at inspirasyon.
Ito ang aking mensahe sa inyong lahat, mga kaibigan. Sana'y nakapagbigay ako sa inyo ng ilang kaalaman at motibasyon tungkol sa pagsasaka. Sana ay maging mas mapagmalasakit at mapagbigay tayo sa ating mga kapwa, lalo na sa ating mga magsasaka. Sana ay maging mas masaya at mas makabuluhan ang ating mga buhay. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli. Ako po si Rico Reneb, ang inyong ka-farmer. Thank you for watching. Subscribe, like, and share this video.